Bossing ko, magandang hapon. Yan, Papa Tams, it's uh, afternoon. Yan mga bossing, dito tayo sa may, ang bilis mag new arrival dito sa may Rosas, no? EDSA Munoz, new arrival sila, no? Uh, swak sa budget lang mga presyo nila dito mga bossing, ha. Ay, ulitin ko bossing, EDSA Munoz, new arrival. No, ang bilis ng new arrival dito sa main branch, wala pa. No, maraming mga sulit na sapatos ito bossing, pero bago ko umpisan yung vlog, salamat nga pala sa mga nagpapa-shoutout dyan at sa mga support sa aking vlog, sa papanood sa aking mga videos sa mga bossing. Maraming maraming salamat. Ayan, bago ko umpisan yung vlog, hindi pa nakasubscribe, please subscribe YouTube channel, Papa Tams T V. Shoutout ba te? Namayain sila. And then click the button ay mga bossing para updated kayo sa mga bago kong vlog katulad to, new arrival dito sa may Rosas, uh, Rosas Munoz, INUYASHA Fashion. Umpisa natin, let's go. Bossing, meron dito, ito, uh, North Face lang siya, pangharabas lang natin ito. Kumbaga to, one thousand eight hundred eighty. Ayun, oh. Kulang siya sa laba mga bossing, marami lang siya. Pero may mga kunting dikit lang, no. Sulit tong North Face ito, pangharabas. Yan, size, size nine siya mga bossing. At may itong A six dito na size nine point five. Ayun, oh. Ayun, oh. Tukla punit, wala pa. Pangilalim, wala rin ganun dragging. To dragging, minimal yung mga dragging niya mga bossing, one thousand eight hundred eighty. Ang ganda ng hoka nito. Yung mga naghanap ng hoka dyan, mga running shoes, baka may mas gustuhan kay mga bossing. Yan, size eight dito sa may hoka. Size eight, check na natin. Ang ganda ng color ng hoka niya. Yan, size forty-two nga siya, oh. Size forty-two, size eight. Napakagaan pang ilalim, oh. one thousand eight hundred eighty, wala rin ganun dragging. Uh, eight point five naman dito sa may Salomon. eight point five to nine, pwede pwede ito. Yan, one thousand five hundred eighty. Wala rin ganun dragging, di kita sole separation. Marumi lang siya, no? Pero laban na lang natin. Sakali matripan nyo. Meron itong Air Max na small size. Yan, pwede sa babae, pwede sa lalaki. Size eight naman siya dito, one thousand two hundred lang. May itong Nike Panda. Yun, Panda daw, Panda, digang sapatos daw, sabi nila. Uh, size eleven naman siya dito, big size. Yan pang ilalim mo, may batik-batik siya, one thousand eight hundred eighty. Di ko alam kung matanggal ba ito. Sana matanggal sa labay, ano. one thousand eight hundred eighty, sulpad yan dyan pa. Yan, sintas niya, may sintas pa naman siya. Pwede pa yung pamorma, yung mga di ganong maselan. Ulitin ko, bossing. Bawal po sa maselan, bossing. Ukay-ukay tayo mga bossing, ha. Yan, seven point five siya dito. one thousand two hundred eighty naman siya sa New Balance. Solpad yan dyan pa. Isa pa ditong Adidas. Adidas to. Ano size ito? Yan, size ten sa Adidas. Pangilay, one thousand eight hundred eighty, malinis, oh. Wala rin ganong dragging. Wala pang dikita sole separation. Itong, ito Christian Dior. Yan, Christian Dior pala ito siya. Anong size ito? Small size lang ito mga boss. Parang mga seven to six lang siya. two thousand, two thousand two hundred. Yan mga ito. Parang two thousand two hundred.
New arrival pa siya. Small size ito mga bossing, size to seven to six na siya. Wala tayong makita ko sizes dito. Ito, ang ganda ng color ng A C ko. Wala nga lang siyang sulpad, madaling gawan paraan yan. Yung sintas tsaka sulpad, madaling gawan ng paraan niya mga yan. Meron kayong hindi nagagamit sa sapatos, salpak nyo kaagad pag may matripan kayo. nine point five dito, tsaka ten, kasyang kasya to sa ten. Eh, mababula yung mga dragging niya, bossing, one thousand eight hundred eighty. New arrival dito sa may Rosas. Uh, Munoz, EDSA. Size eight point five naman dito sa may black to na Jordan. Yan, yan ang issue nyo. Nakahikat. Pangilalim, yung one thousand two hundred eighty. Isa naman dito, ano ito? Ayan. Baka matripan nyo lang ito. Yan, one thousand two hundred eighty, size forty-two, size eight, eight point five siya. Yan ang issue nyo. Bakbakan. Itong Jordan dito na size eleven. Wala siyang sintas, mga bossing. Asol pa tsaka sintas wala. Pangilam, two thousand eight hundred. Yan. Mababaw yung dragging yung sulpad niyan dyan pa. Tukla, punit. Wala pa naman kung gano'n napansin. Mga bossing, pa double check na lang sakali may magustuhan kaya. Yan, ang Jordan ito. Wala pang dikit ng sole separation. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Ano ito siya? Jordan din siya. Ang ganda ng color niyo. Ayan to. one thousand eight hundred. Walang tiketa. Tansya na lang natin siya. Yan, sa mga size nito, nine point five. At pero dito, ito pang Jordan thirty-two. Ganda nito. Jordan thirty-two na size. Ito, size eight point five siya dito. Baka matripan nyo lang mga bossing. Pangilalim, one thousand five hundred eighty. Yan. Isa pa dito, Adidas. Ito Adidas? Ay hindi, sorry. Ash. Anong size ito? Small size na ito eh. Check natin ah. Para mga size ko lang ito. Tansya na lang natin. Oh. Ayan, size thirty-nine siya, one thousand two hundred eighty. Mas baka sulit, may kabigatan siya. Oh. Yan, baka nagap kayo ng triple black na sapatos. Sulit ng triple black na, yung kabigatan. Oh. Sa C D. Anong size ito? Check na natin. Wala akong makita ang presyo sa C D. Kabigatan. Ito, parang one eight one two. Yung triple black, mga size nine. Ito New Balance, baka matripan nyo itong New Balance, pang araw-araw lang natin. Mga pamasok sa trabaho ito. New Balance. Ano size ito? Size, size ten siya. Size ten, pangilalim. Wala rin ganun dragging. Triple black dito. Ah, ito, size nito. Natin makita parang Air Max yung style niya. May kabigatan din siya. Oh. Yung mga size eight siya mga busing pangilalim. Yung one thousand eight hundred eighty. May C D G dito na Converse. Ayun oh. Ayun, baka nakikita mga itong sapatos mga bossing ha. Sa mga nakakaalam lang ang pwedeng bumili nito. Ayan. Size eight siya, one thousand two hundred eighty. Sulit pa nito oh. Malinis, ready to use lang siya oh. C D G oh. Mga nagsuot ng mga ganitong sapatos ah. Baka matripan niyo mga bossing. Ayan. Sa pang New Balance na walang sintas, walang sintas. Ayan. Ito size Size ito? Size seven. Walang sulpad. Pangilalim one thousand five hundred eighty to. Dragil, dragil, minimal siya mga bossing. At itong makulay na Nike size ten. Ayan o. one thousand eight hundred eighty. Ayan o. Tuklap kulit wala pa. Ito. Ang ganda nito. Size forty-three, size nine. Ayan. Check natin. Goods pa siya. Wala pang dikita sa separation. Yung one thousand five hundred eighty na siya mga boss. Itong may mga mancha-mancha na small size na Vans. Ay, itong size ito. Small size na ito mga bossing ah. Ito mga Vans, pa double check nyo kasi ang kadalasan sakit nito. May mga konting sole separation. Tsaka back-back din dito. Yan, tansyanin ko mga bossing mga size niya. Mga size seven lang. Baka nasa one two lang din ito siya. Wala tayong makita ang presyo. Ayun, pa double check na lang ulit mga bossing. Yung may E six dito mga bossing na size seven point five. Ayan, one thousand five hundred eighty. May dragging na ilalim niya pero mababaw lang. Sole pa dyan, dyan pa. May sole separation na rin. V four Max. Baka naghanap kayo ng V four Max dyan. Mga size na V four Max. Size nine point five siya. Wala lang siyang sintas ah. Pero sole pad niyan dyan pa. Iba na yung sole pad niya. Ay, magkaiba yung sole pad niya. Magkaibang colorway ng sole pad niya. Ayan. Pero parehas Nike. Pangilalim, one thousand two hundred eighty. May dragging na rin siya pero mababaw lang mga bossing. Ayan, baka matripan nyo lang yan. Anong sapatos ito? Ayan. No, shush, ito. Kabigatan, no? Parang Balenciaga yung style nyo. Size forty-two, size eight point five siya dito. Ayan, no? Pangilalim mo, napakalapad naman to. one thousand five hundred eighty. Ayun, no? Magtripan nyo lang, ha. Pamorma, pwedeng pwedeng pamorma. Ito, uh, triple white na prime blue na Adidas. Size nine point five siya dito. nine point five pang ilalim. Anong size ito? Pati presyo baka nasa one eighty ito mga bossing, sulit pa siya. New arrival. Dito sa may Rosas, EDSA Munoz. Ito, uh, V four Max, sulit tayo dito na one thousand six hundred eighty. Maganda po, malinis. Ready to use lang siya. Oh. Check natin ang size niya. Saan ang size nito? Oh, walang tiketa. Yung tansya natin mga boss, mga size eight point five siya. Yan, ito running shoes na Pegasus na Nike. Size nito is size, size nine sa Pegasus. Ayan o. Triple white to. Kulang lang sa linis sa one thousand two hundred eighty. Ayan mga boss. At nito tayo ditong Adidas na size ten. one thousand five hundred eighty. Sulit pa nito. Wala pang dikit na sole separation. Malinis. Pero dito yung sila, isa pang Adidas dito. Adidas dito na small size.
Ayan, ito so one thousand two hundred eighty lang. Small size no, mga size seven lang siya. Sulit itong Adidas na ito. Andiyan pa yung sole pad niya. Wala pang dikit ng sole separation. Sa pang Adidas dito na Cloud Foam. Ayan, matraffic ngayon alas singko. Alam niyo pagdating ng alas singko masyadong matraffic. ten point five dito sa may Adidas ito. Matraffic yung EDSA ngayon. one thousand five hundred eighty. Ito club punit wala pa. So, sa pangilalim mo, wala rin ganun dragging mo. Maganda pa pamorma. Sa pa dito ang Adidas dito. Ganda ng colorway niya. Yan o. Sulit pa, one thousand eight hundred eighty oh. Sulit pa itong Adidas nito. Wala pang dikit na sole separation. Bira itong itong colorway na Adidas. Kadalasan nakikita natin puti, itim. Yan, eight point five siya dito, mga bossing. Baka matripan nyo lang bossing, double check na lang tayo. New arrival tayo dito sa may Rosas, EDSA Munoz. At ito, pang outdoor lang ito, pang harabas. Kabigatan din siya. Yan, parang nasa one thousand five hundred eighty, size eight. Ito pa kangkap kayo ng waffle. Pang araw-araw lang. Ito size ito, size, size ten. Yan, ayun o. Yan ang issue niya. Itong waffle na bossing size ten, ang issue niya yan o. Yan ang issue niya. Ayan, maliwanag na. Kaya na, madilim pang ilalim niya. one thousand two hundred eighty. May dragging siya pero mababaw lang mga bossing ha. Ayan. Ah, sa pang uh, Mizuno. Ayun, para sa mga player natin dyan, no, maghanap ng Mizuno na sapatos. Yan. one thousand two hundred eighty. May dragging siya pero mababaw lang masyado. Mababaw lang yung dragging niya. Sulpad niya dyan pa. Check natin ang size niya. eight sa Mizuno yun ang issue niya. Yan, pang ilalim mo. Isa pa ditong parang luxury shoes nito. Yan o. O, luxury shoes nga siya. Valentino. Ang ganda ng color niya. Makulay. Yan, pangilalim mo. Anong size ito siya? Dati makita ang sizes niya. Parang nasa one thousand five hundred, one thousand five hundred eighty, one two. Sulit pa nito. Baka matripan nyo lang. Mga size eight lang din siya dyan, mga boss. Sulit itong Valentino nito. Ang ganda ng color oh. Ito pa, triple white. Pang araw-araw lang natin. one thousand two hundred eighty. Uh, size ten. Sa pang A six dito mga bossing. Ito pang running shoes oh. Ano ito? Collab pala siya ng Gore-Tex. Sulit to pang ilalim oh. Naka Gore-Tex yung pang ilalim niyo. So ito one thousand eight hundred eighty. Sulit pa nito siya. Size mo to is size size eight. Itong issue niya oh. Yan. Sulpad niyan, dyan pa naman pang ilalim. Basta Gore-Tex, solid yung outsole niya yun, oh. Napakasulid. one thousand eight hundred eighty new arrival. Sa pa ditong bubaha ng A six dito mga bossing, size eight din siya, wala siyang sole pad, wala rin sintas. Pailalim, toe drag heel drive, minimal lang siya mga bossing. Ayan, one thousand five hundred eighty.
Ano ito? Ayan, para sa mga asawa niya, Mark Nason. Ayan, parang nasa, ano ito, small size ito. Ang ganda pa siya, oh. Malinis, ready to sell siya, wala ganong issue. one thousand two hundred eighty. New arrival. Ito, triple white na size ten point five. Sapatos ito, nakalimutan ko na ito. Ayan. Sulit pa siya, pangilalim, wala rin drag, one thousand five hundred eighty, wala pang dikit na sole separation. Isa pa ditong New Balance na fresh foam. Napakagaan niya, pang running shoes, oh. Size, size, ito size eight point five siya dito. Yan, ang ganda pa nito, oh. Kung di ka maselan, pwede nito pang morma, pangilalim. one thousand two hundred eighty, sulpad lang yung issue. Ulitin ko, yung sulpad, madaling gawa ng paraan. Ano ito? Nike Elements, yun, oh, napakagano. one thousand two hundred eighty, may dragging na rin yung ilalim niya. Mga size eight bossing. Yan, ulitin ko, um, Gore-Tex yun. So, ito, so Gore-Tex, ulit ito, nine hundred eighty lang Gore-Tex nito. Small size lang ito. Nike Trail Gore-Tex. Di kita sa separation, wala pa naman. Ulitin ko, nagpapasalamat ako sa mga subscriber ko dyan na lagi nakasubaybay sa aking vlog, ah. Tsaka nagpapa-shoutout. So, sa, size eight dito. Ito. At nitong Skechers ba ito? Skechers nga siya, oh. one thousand two hundred eighty. Big size ito mga boss. Big size ito, mga size eleven. May Vans dito. Itong issue ni Vans. Yan. Itong issue ni Vans. Size ten point five siya. Pangilalim, may dragging na rin siya. one thousand, ito, one thousand eight hundred eighty. New Balance dito. Ano itong New Balance ito? five seven four. Ayan. Size eight point five siya. Yung pangilalim mo, one thousand five hundred eighty. Ito, simple lang siya, oh. Mga gitong old school na sapatos. Yan, oh, mga size nine siya, malinis. Ah, malinis. Kulang siya sa linis, pero tuklap punit wala pa pangilalim. May dragging pero mababaw lang. one thousand five hundred eighty. Ayan, ano pa to? New Balance. Size eight. Yan, one thousand eight hundred eighty. At Skechers dito. Yan, malinis sa Skechers. one thousand five hundred eighty. Yung mga size eight lang ito mga bossing. Check nga natin to. Para mga small size na to, size eight lang ito siya. Yan, malinis already ito siya. Maganda pa na Skechers nito. At meron ditong, ito, Cool Hand. Ayan. Mga sulit na sapatos pangilalim. one thousand two hundred eighty. To drag drive minimal na siyang size eight. At New Balance dito. Ayan, New Balance na simple lang na New Balance, oh. Mga eight point five lang siya, oh. Maganda pa morma. Pangilalim, wala rin ganun dragging, oh. Converse dito na All Star. Ayan. Size nine, one thousand eight hundred eighty. Napakasulit pa siya. Itong Asics nito na high mid-cut. Naka three M pala ito. Size seven point five siya, oh. Sulit pa rin ito, oh.
Magkano to? one thousand eight hundred eighty mga boss. Dito small size pang babae, one thousand two hundred eighty, mga size eight. Ay, baka hanggang itong sapatos ah. Ayan oh. Pag babae lang dito siya, mga size seven siya. All star do. Ano? O size four lang siya. Magkano ito? Ito may kitang presyo. Stop pump, small size, six hundred eighty. Ang uh, itong mga sapatos, yung ayaw nyo na magsintas, uh, eight hundred eighty small size. Ito, ang ganda nito oh. Ano, nine hundred eighty siya. Small size na ito mga bossing ha, mga size eight pang babae. Ito naman Alexander McQueen pang babae, one thousand two hundred eighty. Itong Nike na ito pang babae lang din siya, small size. Mga size six lang ito mga bossing. Oh. Baka nasa ako na ito, one two. one two eighty nga siya oh. one two eighty. New Balance. Sulit ito New Balance, small size ito mga bossing, mga small size lang ito siya. Yan, nine hundred eighty. E six dito mga bossing. May, may dragging na rin ilalim niya, small size. Yan, nine hundred eighty. Mga naghanap dito sapatos na kay Smile po. Ganda oh. Yan, eight hundred eighty. Mga size nine siya dyan. Ito, para sa mga asawa niyo, small size lang siya. Sa mga anak niyo. Yan, six hundred eighty. Max dito, ang ganda po nito. Oh. Size six lang siya. Pag ilalim mo lang ng dragging. Yan oh. Magkano ito? Yan, one thousand two hundred eighty. Ito, meron po itong Nike dito. Yan, eight hundred eighty siya dito, small size. Small size nito, mas sulit pa. eight hundred eighty. Itong Vans nito, sulit pa ito, malinis oh. Magbabakas na sa one two yata ito. Small size na ito mga bossing, mga size five siya. Bossing, no, ah, hanggang dito lang muna tayo. Maraming salamat sa panonood sa aking vlog. Papa Tams T V. Yan, maraming maraming salamat mga bossing, yung mga subscriber ko dyan, solid na viewers ko dyan, mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo mga bossing. Hanggang dito lang po. Ulitin ko, new arrival sa may Rosas, EDSA Munoz mga bossing ha. Baka minitripan lang kayo o double check ng mga sapatos. Hanggang dito lang po at maraming salamat.